Sunday, four thirty na ng hapon pero maliwanag pa rin hanggang ngayon kasi last time pag four o'clock, sobrang dilim na.
Kailangan naming magpala para si ate, pagpasok niya bukas, dire-diretso na siya. Hindi yung parang nangyari sa kanya last time, I mean, I mean last week, na major-major pala, ayun na oh, yung construction worker. So, ganun. Yan, ganyan yung life dito. Um, tagapala ka after snowstorm. This is what happened to us right now. So, yan, yan, yan. Pala tayo, pala. <laughs> Ayan, Canada pa more. Mm, ayan, no. So, konting-konti na lang, magkakaroon na kami ng mga tropa dito sa, yung mga taga-construction worker dito. Magiging tropa na namin yan na ate kasi lagi niya kaming tinutulungan. <laughs> Every time na merong major-major na snow. Okay, let's go!
Unang pala, libre. Pangalawang pala, one dollar. Pangatlong pala, libre ulit. <laughs> Charot lang. Kasi sabi nila, ang pera daw sa Canada ay pinapala sa snow. So, tinry ko ng very, very hard. Malay mo naman, eto na ang chance kong yumaman. Pero wala pa rin. Nagpala ulit ako, wala pa rin. Alam nyo, fake news. Ang pera ay hindi pinapala sa nyebe. Ang bawat sentimo dito sa Canada ay pinaghihirapan at pinapahalagahan. Kaya sige na nga, pala pa more. Yan, sige, go! So, dito naman tayo, ibang angle naman tayo. For today's video, meron akong entry para sa fitness goal namin. Hindi ko na kailangan mag-exercise ngayon. Ito na yung exercise ko for today. Oh, grabe. Kakapagod. Ganito pala yung buhay Canada. Ayan. More, more pala. Grabe. Kaya eto yung sinasabi ko sa inyo, habang pinaprocess pa or before kayo mag-apply sa I P A M S, kailangan nyo i-practice nyo ng very, very hard kung paano yung tamang pagpala. Kasi kailangan, kailangan yan dito, ma-apply mo yung skill na yan pagpunta mo dito sa Canada. <laughs>
Lipat tayo, lipat. Dito naman. Kasi ito yung dadaanan bukas.
Kailangan ko i-clear yung part na to kasi ito yung dadaanan ni ate bukas para hindi naman siya kawawang-kawawa <laughs> bukas. Kanina pa ako pala ng pala dito pero kahit one dollar walang nakita. Pero kung meron kayong alam na place or spot na merong dollar, just comment down <laughs> below. Pupuntahan ko.
Tingnan natin yung isang kabayan dito. Binayaran ko to eh. Pakibilis-bilisan. Yan, yan. Kasi pag atras ako bukas, medyo mahirap. <laughs> Ano yan? Cinq dollar. <laughs> Yan, sige. Mm. Yan. Mm. Ay! Bastos! <laughs> May bastos na kabayan. Minsan ang kabayan talaga, mga bastos din. <laughs> Yan, sige.
Désolé, madam.
<laughs> Bilisan mo. Bagal. Ay, nako. <laughs> Mm. Yan. Mm. Bilis, bago pa dumilim. Ang oras na eh. four thirty na, ganyan na siya kadilim. Bilisan mo. <laughs> Exercise. <laughs> Tulungan natin si Kabayan. Awang-awa na ako sa kanya. <laughs> Tulungan natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the
Tayo ng ano? Wala tayong pera. Sabi nila, madami daw pera sa Canada. Hanap tayo. Ah, malay mo, pinapala lang pera dito. <laughs> Pinapala daw ang pera dito. Kahit kung magpala pa. Sabi nila, pinapala daw ang pera. <laughs> Sabi nila, pinapala ang pera. Totoo kaya? Ba't wala pa siguro ngayon? <laughs> Pagod na pagod na ako. Bakit wala pa rin ang dollar? Ayoko na! Anong klaseng buhay to? <laughs> Pagod na pagod na ako. Baka pwede na to. Atras mo.
Plano namin kung hanggang saan yung ipapala namin. Kailangan talaga ng masusing pagpaplano kung hanggang saan at gaano pa kadami yung ipapala namin.
Para swabe ang ano, paglabas ni ate bukas.
And so, confirmed, hindi pinapala ang dolyar dito sa Canada. Bawat dolyar na kinikita ng mga O F W ay may kasamang paghihirap at pagsasakripisyo. Tinitiis ang sobrang lamig dito sa Canada. Balikan nga ulit natin, bakit nga ba kami ng ibang bansa? Ito ay para sa aming pamilya at kinabukasan. And this is Leona, your B F F in Canada, and keep your dreams alive. Please like and subscribe. Bye!